Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag wala sa isipan ang magpataan sa mga gawain. At kung nasa trabaho na, ay nakapokus para makatapos ng maayos, at kung nang salita sa mga kausap ay gagawin. Para laging nakakakuha ng respeto sa mga makakausap. Maingat sa ginagawa dahil pag walang kinikita ay madaling magkaroon ng problema, at pwedeng madalas ang tampuhan sa tahanan, kaya maingat at masinop sa mga kinikitang pera, at hindi makukuha sa suhol ng pera. Maingat sa buhay sa mga sinasabi at ginagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-five, number thirty-nine at number eight. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matahimik at mas gusto pa ang mag-isa. Kung gagawa ng trabaho, at may salitang matapang, pag nasa tama hindi basta mapipigilan sa pera, ay ayaw ng mga suhulan na pag-uusap, may takot magulo ang buhay sa ganoong pera, madisiplina at maingat sa gagawin. Para laging nasa ayos ang buhay, ayaw makisuyo sa ibang tao. Ayaw ng may utang na loob, una sa kanya ang mapasigla na masaya ang buhay pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number seven, number twenty-six at number eight. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag at laging inuuna ang kailangan ng pamilya.
kaya sa trabaho ay hindi nagpapabaya, at kung may nasabi sa kausap, at hindi nangangako sa kausap para hindi laging walang obligasyon sa ibang tao, masipag sa trabaho, at masinop sa dapat na gagawin, at hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, sa tahanan masinop para sa ikakaganda ng buhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number ten, number twenty-five at number thirty-three. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masaya ang isipan dahil sa maayos na kumikita ng pera. At masipag sa mga ginagawa dahil siguradong makakaipon ng pera pag maayos ang trabaho, at laging inuuna ang pamilya sa mga ginagawa, kaya laging nag-iingat sa mga trabaho, sinisigurado ang mga sinasabi lalo na sa mga kausap lalo na sa trabaho, sa tahanan ay masayang usapan ang gusto, at maayos na pagkain, para nasa maayos ang mga bawat kalusugan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number nineteen, number forty-five at number twelve. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May striktong ugali kung sa trabaho, at laging masipag sa mga ginagawa, at walang gagawin na pwedeng mawalan ng trabaho para mapanatiling masaya ang pamumuhay. Maingat sa mga sinasabi, para walang makaaway na ibang tao, at sa pamilya, at maingat magsalita para walang
Tampuhan, ng lihim, nang laging masaya ang aura sa tahanan, laging inuuna ang mga trabaho para makagawa ng maayos na gawain, madisiplina sa gawain para makakuha ng pag-asenso, maaruga sa magulang may kahandaan laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-four, number nineteen at number five.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Hindi kagad nagtitiwala na ipaalam ang kanyang yaman nakaalaman sa ibang tao, dahil doon ay pwedeng makagawa
ng pag-asenso sa pamumuhay, at hindi madaling magtiwala, lalo na pagtungkol sa pera, maingat sa ginagawa dahil ayaw ng pagkakamali, naninigurado sa mga sinasabi at ginagawa, at may nakatago na ugali na matapang, handa namang ilabas kung kailangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number five, number thirty-six at number twenty-two.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isipang matalas ang mga mata, at hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap, kung sa pera naman ay ayaw ng mga may kalokohan, gusto ay maayos nakikita ng pera sa tahanan ay laging ready na makinig sa mga sinasabi ng pamilya, para makagawa ng positive energy ng swerte sa tahanan, maingat sa pagsasalita sa mga kausap lalo na sa pamilya, para walang maging suliranin, matalino ang isip na masipag at matyaga, at ayaw ng mga usapang kay abangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number thirty-two, number eight at number twenty. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho mapanuri sa mga gagawin, ayaw mag-uumpisa nang walang pag-aaral, maingat ng laging maayos ang kalalabasan ng mga gagawin, ayaw nang nagpapataan sa mga dapat na matapos na trabaho, dahil wala sa isipan ang katamaran, at ayaw nang nangangako ngayong araw.
Dahil para wala nang iisiping ibang bagay na abala sa buhay, pagkasama ang pamilya, kung may ekstrang pera ay gusto mabili ang lahat na masasarap na pagkain sa pamilya, at sa trabaho hangga't maaari ay mas gusto ang mag-isang gagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, wala sa isipan ang magselos tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-four, number forty at number sixteen.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa pinagkakakitaan ay masinop at may mahabang pasensya, at nais pa ang gumawa mag-isa. Para walang makaabala sa pagdiskarte sa trabaho. Masaya na masigla ang kaisipan sa trabaho dahil doon nakakaipon ng pera na para sa maayos na pamumuhay ng pamilya, mapagpasensya ng hindi mapasok sa problema.
Sa tahanan ay laging maunawain at bago magsasalita ay pinag-aaralan, para walang magtatampo, at ang gusto ay masasayang mga usapan sa pamilya, nang laging may good vibes ng pag-asenso sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty at number twenty-six at number thirty.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, laging handa ang isipan sa mga gawain, kahit may kahirapan na trabaho, ay magtitiyaga dahil para makakuha ng pag-asenso sa trabaho, hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, at may ugaling maselan sa mga
Ginagawa, mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa, masaya sa nag-iisa na gumawa at mahaba ang pasensya, maaruga sa magulang at may kahandaan makatulong at ganoon din sa mga kapatid, may matalinong isipan na wise ng makaiwas sa problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-nine, number ten at number thirty-four.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang pananaw sa buhay dapat ay maging masipag para makagawa ng pag-asenso sa buhay, kaya laging may masipag na pag-uugali sa mga ginagawa, at laging gumagawa ng plano para sa mas maayos na resulta. Ang kalalabasan ng mga ginagawa, may isang
Salita pag may sinabi, ay tuloy-tuloy na tutulong sa nakausap. Ang kasipagan ay laging ginagawa sa araw-araw sa mga gawain, at hindi makukuha sa kinang ng pera.
para gumawa ng ikakayaman, laging nanunuri ang isipan, sa mga gagawin sa trabaho, at ganoon din sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number twenty-one, number thirty-three at number ten.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa tahanan ay maingat magsalita, ayaw nagsasalita ng pabigla-bigla, para ang masayang relasyon ay tuloy. Tuloy sa tahanan, madisiplina at masinop sa mga trabaho. Kung may dapat gawin ay gagawin ng walang pagpapataan. At laging inuuna na ang trabaho kung nasa mga gawain. Dahil pag-asenso ang gusto kaya matyaga, maingat at hindi magbibigay ng pagtitiwala kagad, masayang sa mga ginagawa, dahil may pinagkakakitaan na maayos.
Na pera, may isipang wise kung sa paggawa, nakaplano lagi ng masigurado, na maayos na trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Kung sa pagseselos ay wala sa isipan, may tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number thirty-five, number nine at number twenty-two.